Hello! Good morning! Magandang umaga sa ating lahat mga ka-L G. Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. At ngayong araw may isi-share ako sa inyo ang bulaklak ng aking napakalaki. Di ko alam kung an-, di ko matandaan yung kanyang I D, pero ayan siya. At ayan, namulaklak na siya at malapit na siyang mag-open, kaya excited na ako. First time siyang mamulaklak dito sa akin. Dati kasi ay yung mga bulaklak niya, ganito pa lang oh, ay nalalaglag na. Itong isa hindi ko alam kung yan ay mabubuo o tulad ng mga naunay malalaglag din. Pero ito, ayan oh, nakabuo siya ng isang <laughs> napakalaking bulaklak. At sabi nga nila ay ito ay mabaho daw yung kanyang bulaklak. Pero ayan, masisilayan natin ito siguro bukas mag-o-open na at ito. At syempre bibidyo natin kung ito ay mag-o-open na. Ayan, excited na ako dahil first time siyang makikita ng personal dito sa aking garden. First time kong makikita siya. Dati kasi sa mga picture ko lang siya nakikita. Pero ayan ngayon, makikita ko siya ng personal kung gaano daw siya kalaki pag nag-open ang kanyang flower. Ayan. At sana ito tumuloy para magsunod-sunod yung kanyang bulaklak. Ganyan pala siya. Pag ganito na, ay nagkakaroon na siya ng flower. Dati kasi dito, mayroon siyang flower ano din, pero hindi tumutuloy. Pero mayroon dyan sa kabila. Ayan guys, oh. Mayroon siyang dito. Ayan oh. Yan, hindi ko alam kung tutuloy din yan. Pero ayan, sana tumuloy para madami siyang bulaklak. Ayan, abangan natin ang kanyang pag-open or pagbuka. Ito din, yan, na bawasan din siya nung tag-init kasi na matay yung iba, natuyot. Ayan, at maano na din at magpoprupa tayo. Ganon din ito para maparami natin ang kanilang mga anak at magkaroon ng maraming bulaklak. Ayan guys, see you sa pag-open ng aking napakalaking bulaklak. Ayan. At ito, ipakita ko na din sa inyo itong aking ang sipag na huya na napakasipag talaga siya magbulaklak dahil ayan, walang tigil siya mamulaklak simula nung tag-init hanggang ngayong tag-ulan. Di ba yung tag-init nga ay nalalagas o nalalanta yung kanyang bulaklak dahil ay super init at walang tubig. Pero ngayon, ayan, mayroon pa rin silang bulaklak. Walang tigil. Super sipag talaga itong aking Hoya na to. Ganon din itong aking Doña Luz, ayan. Bago yung kanyang mga bulaklak. Yan ay hindi pa full bloom kasi marami pa siyang mga bubot o marami pang tumutubong bulaklak. Ayan siya. At ayan, pag full bloom, full bloom na, ang lalaki ng kanyang mga bulaklak. Kaya abangan nyo pag full bloom na siya. Yan mga ano pa lang oh, mga bago pa lang siya. Yan, mga bagong bulaklak pa lang siya. Yan pa lang pag, ganyan pa lang, mga bago pa lang. At ito din yung aking yellow na flower na <laughs> super taas na. Pero maganda ito siya pag naka-trim lang. Kaya ayan, atin ang aalagaan itong ating mga plant dito sa garden natin para gumanda lalo. Ayan guys. At ang ganda niya kahit super liliit lang yung kanyang mga flower. Ang ganda, golden yung kanyang kulay. At maganda siya pag kumpol-kumpol. At ito na guys ang update ko ulit sa aking napakalaki na. three days simula nung binidyo ko siya nung medyo maliit pa na excited na nga. Pero hanggang ngayon guys, pang three days na araw. Pero ayan ho, hindi pa rin siya naka-open. Ayan guys, oh. Pero super, super, super laki na talaga niya guys. Ayan oh, yung aking palad. Ayan. Ayan, <laughs> hindi na makita masyado. Talagang ang laki niya. Oh. Ito yung aking palad. Ayan. Yan. Ang, at ito. Yan. Diba guys, ang laki. At hindi pa siya naga-open. Di ko alam kung bukas ito ay maga-open na. Diba? Inano ko ito siya sa L S nung isang araw. Pero ayan, maliit pa. Medyo maliit pa. Akala ko mag-o-open na siya. Pero hanggang ngayon, ayan, hindi pa rin siya naga-open guys. Kaya abangan natin yung kanyang pag-open. Ayan guys, baka tomorrow ay nag- mag-open na siya. Pero panay ulan. Kaya ayan, oh, naka ano siya guys, nakababa na. Kasi panay ulan dito sa amin. Ayan, yung isang ano niya dito, oh, ayan, nalusaw. Hindi tumuloy yung flower niya dyan. Pero ayan yung isa. Yun oh. Yun, di ko alam kung tutuloy yan. Yan guys, hindi ko alam kung tutuloy yan siya. Pero sana tumuloy. At ito, malapit na. Malapit na siguro talaga ito. Kung kailan ito, yan oh. Kasi nagpipink na. Pinkish na yung kanyang flower. Yan. Super laki din, super laki pala talaga nito ng flower niya. Ate Jo, ang laki pala ng flower niya, Ate Jo. At excited na akong mag ano siya, mamukadkad. At maaamoy na, na maamoy ko na kung talagang mabaho siya, Ate Jo. <laughs> Ayan, Ate Jo, hinihintay ko na mag-open siya. Excited na. Sana tomorrow mag-open na siya. Ayan, see you again sa pag-open ng aking bulaklak na napakalaki. Ayan guys, papunta ako sa aking cactus na bulaklak. Ayan, i-update ko na siya. Nag-open na siya. Ayan na siya guys. Ang laki niya. At ngayon ay umuulan. Ang sama ng panahon. Yan, andyan na naman yung malakas na ulan. At ito, nag-open siya ngayon. Ngayon ay Huwebes ng hapon at super sama ng panahon. Ayan guys, nag-open na ang aking cactus. At ayan, ipapak, ah, makikita na natin siya. Ito na siya guys. Wow, wow, wow. Pero naka, ano siya, nakayukyok <laughs> o naka taob guys. Kasi ayan oh, ang laki. Hindi kaya. Andyan na ang ulan. Kaya bilisan na natin. Ayan oh, dinadapuan na siya ng mga langaw. Ayan siya. O M G guys, ang laki. Hindi na makita yung aking palad. Ayan. Super laki ng kanyang bulaklak guys. Nag-open na siya. At ayan, andyan na ang ulan. Mamaya ulit guys, andyan na ang ulan. At ayan nga guys, bumuhos na ang malakas na ulan. At ayun yung aking bulaklak na aking cactus. Ayan oh, ayan na siya guys. Ayan oh, mahangin, mahangin guys. At ayan yung ibang mga plant ko. Ayan, nagsisipag yung yunga na sila dahil sa ulan. Uminit kaninang umaga, pero nung nakaraang gabi ay super lakas din ng ulan. Ha, at mga at kidlat sa kakulog, ang lakas din. At siguro mamaya din, ganun din na naman. Kasi umulan na naman ngayong hapon. Kaya ayan, yung aking mga bulaklak ng aking dunyalos, ay ayan, o, nagsipag yung yunga na sila. At ganun din yung aking bulaklak ng aking cactus na napakalaki. Hindi ko matandaan yung kanyang I D. At ayan nga guys, talagang super laki nga siya. Kung sabi nga doon sa mga nag-post ng may mga alag, may mga flower na ganyan ay super laki. Pero hindi ko pa naaamoy. Pero ayan nga, super laki nga talaga nung bulaklak niya. At ayun, tumaob na. Dahil sa bigat siguro, tapos nababasa pa ng ulan. Ayan, at ang tagal niyang mag-open. Hinintay ko talaga. Kaya ayan, abangan nyo ang susunod at mukhang kikidlat na naman. Kaya time out muna tayo. Yan, see you again.
Ito na guys, ito na ang sumunod na araw. Kahapon, hindi tayo natapos sa pag-video dahil biglang umulan ng napakalakas. Kahapon naka-open pa siya yung ating binidyo, pero ayan ngayon. Ayan, wala na. Tiklop na siya guys. Hindi ko din naamoy. <laughs> Pero tiningnan ko ngayon, si-, siguro mabaho talaga siya kasi may mga maliliit na ano siya, amag. Para siyang may ano, maliliit na uod. Yon, sig-, yan oh guys oh. Ating ipasilip sa inyo. Ayan oh, ayan siya guys. Ayan sa loob oh, ang dami. Hindi natin masyado makita. Ayan oh. Madami na siya sa loob. Nakatiklop na din siya guys. Wait, anuhin natin. Hawakan natin dito. Yan, hawakan natin dito guys. Ayan siya guys oh. Ayan. Yan, mga puti-puti. Yan ay ano, maliliit na uod. Yan. Mabaho talaga siguro siya. Kahapon, yung tining, ni binidyo natin yan, wala pa, diba? Pero ngayon, ayan, ang dami na oh. At saka nag-ano na siya, nagtiklop na siya guys. Yan, nagtiklop na siya. Ganyan mga isang araw lang pala yung kanyang bulaklak. Yan guys, kasi nag-open siya nung nakaraang hapon. Tapos, binidyo natin siya kahapon na ano kaso umulan. At ngayon nga, another day, kinabukasan, ayan, nakatiklop na siya. Halos buong araw lang yung kanyang itinagal, yung kanyang bulaklak. Napakalaki pero saglit lang. At ayan, siguro maano yan mamaya ay, o bukas ay wala na, malalaglag na siya or magiging lanta na. Ayan yung ating inabangan na bulaklak na, ng ating parang cactus, cactus o succulent o kalahi ng succulent o cactus. Ayan, in, yung ating inabangan dahil first time dito sa ating garden mamulaklak niyan. Pero kay Ate Jo, laging namumulaklak. Ayan, ibinidyo nga natin. Simula yung naging, nagkaroon siya ng, ano, ng bulaklak hanggang sa lumaki ng lumaki at hanggang sa nag-open. Ayan, ito, ito po ang aking video na naabutan ng ilang araw, mga one week hanggang siya ay mag-open. Thank you sa inyong pagsama sa akin. Hanggang sa muli. God bless. At huwag niyong kalilimutang i-like o mag-comment at i-subscribe na din. At pakihit ng notification bell kung nagustuhan niyo po itong aking video. Ayan guys, bye-bye. God bless. See you again.